May tatanong ako sa'yo. Anong English ng libro?
Book.
Anong English ng iro?
Dog.
English ng bubuyog?
Bee.
Anong English ng kanta?
Song.
Idugtong mo yon. Yung English na sinagot mo.
Book. Dog. Song.
Shortcut? Di pa.
Tama naman.
Libro?
Ah, aso.
Libro?
Aso.
Hindi, libro.
Dog.
Libro? Dog. <laughs> Libro.
Libro.
Ano? <laughs> Ang English nga.
Book.
Iro.
Dog.
Bubuyog.
Bee.
Kanta.
Song.
Idugtong mo.
Book. Dog. Bee. Song.
Hala yan la.
Tama.
Hala, dugtongin mo.
Wala to.
Idiretso mo.
Bugdos bisong. <laughs>
<laughs> Anong bogdos? Ano yan? Ulitin mo.
Bug. Ah, book to.
Ano bukto?
Book, dog, bee, song.